Hello, hello mga katigangers. Update sa ano, sa aking katuray. <laughs> Maraming mga sanga-sanga doon na tumutubo. Pero mabagal. At saka hindi green na green yung ano, yung puno. Kasi ang lakas ng hangin dito, malamig, malamig pa rin. Ayan. Ito bayabas. Ito bago na ng dahon yan. Lahat ng itong maliit na bayabas, pero ito yung malalaking bunga, nakapagpalit na lahat ng ano, ng dahon. Palit na lahat yan. Ito na lang mga yan, na lang ang ano, hindi na napalitan. At saka yung ano, yung parang stick na binili ko noon na cherry, ito na. Yung parang stick na cherry. Akala mo hindi na mabubuhay noon eh. Ayan, may ano na rin, may bulaklak na rin na isa. Kasi sabi ito, ano eh, July, mamumunga July eh. <laughs> Ano ngayon? April 1 ngayon. April, May, June, July, o 3 buwan. Ewan ko lang kung ano makakahabol kasi siyempre naibiyahe ito na ano eh, na nakakahon lang eh. Okay, okay. Ayan. Ito sa kabila, ang lakas ng hangin na yan. Pero ang lakas ng araw. Ayan. Sa kabila namin. Ito, Ilocano yung babae. Yung asawa niya, Amerikano. Mga bata sila. Military yung ano. Kaya yun, may flag siya. Kasi military yung lalaki. Ayan, yung may ano sila, may puno sila ng ano, avocado yan. Ang daming ano yan, ang daming bunga. Pero ang avocado dito, ang liliit, talagang maliliit, parang busel. Ayan. Parang busel lang. Ayun, may bunga pa. Ayun, yung bunga na yan, yun ang pinakamalalaki na. Ayan, may dalawang bunga pa na itira yan. Yan ang pinakamalalaki na. Mas malaki pa yung ano, mas malaki pa ito. Ito ano ko, itong kamay ko, kamao ko. Mas malaki pa ito na malayo. Kalahati lang siguro. Ayan, namumunga, may bunga, namumulaklak na naman. Kagaya dito, tignan mo, sunod-sunod. May hinog. Yan, may hinog, may hinog. May maliliit, mas malaki, mas malaki, mas maliliit pa, may bulaklak. Kaya continuous. Continuous ang ano dito, ang bunga ng kalamansi. Kaya gustong-gusto niya ng kalamansi dito kasi continuous eh. Hindi gaya ng bayabas, lukwat, once a year. <laughs> At saka ito lang, sa gilid naman ng iba, ng side na bahay namin, ito lang ang ano, ang tinataniman ko.
Kasi ayaw ko ng maraming damo na. Ano naman ng ano, ayan, yan na lang. Ayan. Pag ko na ipakita yung ano, loob, pinakita ko ito dati. Ito, mga tools ko yan. Pero marami akong itatapon dyan. Kaya lang mahirap kasi magtapon, maraming ano dyan eh. Maraming bawal itapon dyan sa ano eh, sa basura eh. Yung mga pintura, mga ano. Okay, okay. Meron pa rin kaming ano, isang papaya. Ayan. Nung una, pito yata, limang ano dito, papaya. Na maliliit ang daming bunga. Pero ngayon hindi na ako na makapag ano, makabuhay pa. Ayan, ang lalaki ng bunga ng ano, ng kalamansi. Kaya lang kailangan tanggalin yan para yung susunod, pitasin yan para susunod malaki pa rin. Pero pag hindi mo tinanggal kasi yan, malalaki na yan, na hinog na, hindi na lumalaki masyado itong ano, kasunod. Okay, okay. Yan lang. Bye-bye. Kita-kits tayo ulit. Salamat sa like. Salamat sa comment. <laughs> Sana. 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 <laughs> Okay, okay. Bye-bye.